Ngayong panahon ng undas, takot ka bang makita ang kakaibang elemento o mas nakakatakot?
Hmm.
Mas nakakatakot pag dumating na si Bill, Judith at si Manny Ningil.
<laughs> Yun, ibang takot yun, totoong tao yun. Naglista kami ng tatlong bagay na dapat itigil upang mawala na yung mga horror stories na yan. Dito lang sa What You See.
Ay, ito na mga friendship na mga kabudgetarian na yung parating takot sa buhay na parang napaparalyze na po kayo at wala kayong nangyayari sa buhay at ayaw nyo nang gumalaw. Tatlong pamamaraan para matigil po ang pamumuhay sa takot. Umpisa na natin, itigil ang mga maling akala.
Yun.
Yung mga iisipin mo, mamo, di ba?
Oh. Oo.
Pag may ano, ano kaya sabihin nila? Paano kaya, kunyari magnenegosyo ko, eh paano kung malugi? Paano kung walang bumili? Eh paano kung dumami kompetensya? Paano kung kopyahin ako? Paano kung, ay naku, kung parati mo na lang iniisip mga negatibo na pwedeng mangyari, marami kang maiisip. Do you agree, Mamo?
Tama. I agree, I agree. Tsaka 'pag ano negative ka 'di ba ang ano, ang ini-imbibe mo ay nega vibes din, 'di ba?
Oo, ito yung
Sa kakaano mo, kakaisip mo na negative, nangyayari talaga yung negative.
Hindi, at saka, Mamo, ano yan eh, ang tawag po natin yan, mga kabudgetarian, ha, yung parang self, ano yan eh, parang self-imposed destruction.
Hmm.
Yung parang ikaw mismo ang sumisira ng iyong pangarap.
Mm. <clears throat> Yung diskarte.
Ikaw mismo ang sumisira, oo.
Kaya
Ang hirap yan eh, talagang sa totoo lang, di ba? Gusto natin umunlad, gusto natin yumaman, pero pag nag-iisip na tayo mag-uumpisa, takot naman tayo.
Mm. Mm. Kaya nga ano, eh, the worst fear is fear itself.
Kaya nga parati ko Oo. Kaya nga, Mamo, parati ko nga sinasabi, alam mo, ang pinaka nakakatakot talaga na mabuhay ka sa takot.
Yun nga, tama. Tama, Chinky, the worst fear is fear itself.
At saka ito, at saka, oo. At saka ito pa yung isa pang yung mga maling akala yan eh, parang ito yung parang na-realize ko no sa takot.
Mm, mm.
Nung wala akong pera, Mamo, nung medyo kapos pa kami sa buhay, takot ako na talagang maghirap.
Mm. Mm.
Takot na talaga akong maghirap. Pero yun nga, ang akala ko ulit, ang solusyon pag nagkaroon ako ng pera, mawawala na takot ko.
Mm. Yun pala.
Kasi di ba, yun pala, oh, nung nagkapera ako, takot pa rin ako.
Hmm, may pera ka na, eh. Na mawala yung pera.
Oh, na mawala naman ang pinagpaguran mong pera at bumalik ka na naman sa kahirapan.
Oo.
Di ba weird part?
Oo.
Nung wala kang pera, takot ka. Nung nagkapera ka, takot ka pa rin.
Oo. Takot ka pa. <chuckles>
Di ba? Ito, di ba, nung wala kang trabaho, takot ka.
Oo.
Di ba? Pero nung nagkatrabaho ka, takot ka rin. Baka, paano na kung...
Baka mawalan ka ng trabaho. <laughs>
Oo, di ba? Nung wala kang negosyo, di ba, takot ka.
<laughs>
Tapos nung kumikita negosyo mo, takot ka pa rin. Eh, paano na kung hindi na pagpatuloy ito?
<laughs>
Di ba? Nagigets nyo? Ganun din bang pakiramdam mo, Mamo?
Hindi. Although valid ang fears mo, ah.
Ay, buti hindi niyo na lang.
Kasi dahil alam ko na, dahil ilang beses na rin naman ako pumasok sa mga business na nag-fail and kanya-kanyang reason yun, ah.
Hmm.
Bawat nag-fail na business may rason. Iiwasan ko na yun, yung mga rason na yun para hindi na ako magkamali. Halimbawa, yung wala ka naman, nag-food business kami, wala naman kaming time para tumutok. Napaka-business, ay napaka-business, napaka-busy namin lahat. Kaya ngayon, may food business man ako, bigas. Alam mo, hindi masyado kailangan, hindi matrabaho, di ba, yung bigas. Eh, unlike before, may coffee shop kami, wala namang time talagang tumutok. So, yun, natutunan ko yun. Kailangan tutok ka sa business, lalo na kung cafe, restaurant, di ba? Mga ganyan. Tapos isa pa, yung pangalawang pagkakamali, nagtiwala ako sa isang tao na niloko kami sa pera. So ngayon, importante na mag-hire ka ng tao na pagkakatiwalaan mo and una pa lang na naramdaman mo o nalaman mo, nabuking mo na ninanakawan ka, eh, alisin mo na, palitan mo na, or kaya suspend mo, ganun. Hindi yung pababayaan mo na matagal na nagnanakaw. So ganun, Chinky. Tsaka alam mo, Chinky, yun nga, natutunan natin sa age natin ito, eh, nakapag-invest na tayo, meron na tayong passive investments, meron na tayong insurance policy, may memorial lots na tayo, meron na tayong HMO.
Mm. Hmm.
<laughs> Alam mo yun, may, kung magkasakit, ito sagot. Pag namatay, ito sagot. Pag binurol, ito sagot. <laughs> Alam mo yun? Pag tumanda, ito sagot.
Mm.
Kasi nakapag-prepare na tayo. Kasi nga, nakakatakot bumalik sa yung walang-wala.
Mm. Tama, tama, tama.
Di ba?
Yun nga, kaya nga alam mo na-realize ko?
Yan.
Ang na-realize ko lang talaga, ang solusyon 'di pera.
Yeah. Ang solusyon ay?
Ang pananalig sa Diyos. 'Di ba, na ang Diyos ang nagbibigay sa akin ng pagkakataon para lumikha ng pera.
Amen.
Kasi kung ang pananalig ko nasa negosyo ko, sa pera, eh, paano na kung mawala ang pera, 'di ba?
Yeah. Mm.
Pero kung ang pananalig ko na ang Diyos ang nagbibigay sa akin ng kapangyarihan at pagkakataon para lumikha ng pera, hindi ako matatakot kasi yung source na galing sa Diyos ay hindi nauubos.
Yeah. Limitless, di ba? Kaya nga, God is the greatest provider.
Oo, yun.
Di ba?
Mm.
God is the greatest provider.
Yun, yun.
Amen?
Yo that's it.
Oo. Punta na tayo sa pangalawa.
That's oh, ikaw na, mamo.
Oo, pangalawa. That's it, pansit for number 1. Itigil naman ang pag-aalala. Ayan na nga yung worry. Pinag-usapan din namin ni Chinky yung worry na mawalan, worry na bumalik sa dating walang kapera-pera, natatakot ka mag-ipon kasi baka magkasakit ka lang, doon lang mapupunta lahat ng ipon.
Mm.
Ay, anong klase pag-worry yun? Paano kung maubos ang emergency fund mo? Eh, at least may emergency fund ka, di ba? Na natira.
Tama.
O, pangatlo, yung tanong, may tutulong ba sa akin? Ay naku, wag mo na asahan yan. Dapat expect the worst. Dapat ikaw mag-prepare ka para sa sarili mo dahil minsan talaga the very end, ikaw lang ang makakatulong sa sarili mo, lalo na kung breadwinner ka. Kaya ka nga breadwinner kasi helpless sila pag wala ka. Tingin mo matutulungan ka nila 'pag ikaw na yung nangailangan. Eh, ikaw nga yung breadwinner nila eh.
Mhm.
So alagaan mo muna sino ba yung breadwinner.
Mhm.
Sarili mo, magtira ka sa sarili mo. Ay naku, lagi may mga sinasabihan ako na ganyan. Magtira ka para sa sarili mo. Pag sumusweldo ka, alam natin pinapadala mo sa pamilya mo, pero magtira ka ng percentage. Hindi yun pagdadamot ha, hindi yun pagiging selfish, Chinky. Kasi nga ayaw mo silang ma-burden pag ikaw naman na nagkasakit o may naaksidente ka o may nangyari sa'yo.
Mhm.
See? Di ba sila pa rin iniisip mo kasi ayaw mong ma-burden sila eh. So nagtatabi ka para sa'yo.
Tama.
Di ba? Kaya huwag ka mag-alala dahil anuman ang kalabasan ng iyong mga plano, pangit man o maganda, meron kang mapupulot na aral na yan.
Hmm.
Worry! It's okay naman to worry, di ba, Chinky? If ang ibig sabihin ng pag-worry mo ay nag-iisip ka ng solusyon sa worries mo.
Mhm. Tama, tama.
Tama.
At siyempre naman, ito pa ang number 3 na kailangan natin tigilan para tayo hindi mag-alala at the same time matigil tayo sa pamumuhay ng takot.
Hmm. Mm.
Itigil ang negatibong pag-iisip. Yun talaga, yung pagka-negative talaga. 'Di ba? Yung parang yung bago ka sumakay ng eroplano inisip mo paano kung mag-crash?
Mm. <chuckles> Possible naman.
'Di ba? Bago ka mag-exams, paano kung bumagsak?
<laughs> <chuckles>
Eh, bago ka manligaw, paano kung mabasted?
<laughs> Wala na.
'Di ba lahat na 'di ba nage-gets niyo? Lahat ng mga ano negatibo naiisip po natin, natatakot tayo na mag-umpisa.
Hmm. <chuckles>
Kaya kailangan labanan po natin, labanan po natin ang ganitong klaseng maling pag-iisip kasi kung pinagpatuloy-tuloy po natin ang gano'ng pag-iisip, alam mo niyo, wala, walang mangyayari sa ating buhay.
<laughs> Mm.